Mga kabukids, santol po kayo dyan.
Ay, mga kabukids.
Uy, hala! Sorry!
Doble na naman, uy.
<laughs> Sorry. Sorry ah, dalawa sila Ate Ate Jinky.
So ayan mga kabukids, magandang araw po. At ngayong araw ay pinagpapatuloy ko itong aking mga kailangan gawin. At ako po ay nagkakayas ng kawayan ngayon. Para kasi doon po sa kusina na ginagawa ko, yung ating native kusina, eh kailangan kong mga extra kawayan pa para ilalagay ko doon sa mga kailangan kong paglagyan. So kailangan ko kinisin para mas maganda naman yung itsura. And nagkataon, gumaganda yung panahon, nakikisama, maganda yung sikat ng araw. At kailangan ko kasi ito ibilad eh. Para maibilad ko muna ng ilang araw para medyo matuyo bago ko ikakabit. So magkakayas na muna tayo para tayo ay may gagamitin sa susunod na araw. So ito mga kabukids, yung aking mga natapos na kayasan ngayong araw. Nakakayas ako ng pitong pirasong kawayan. So ito nga ay gagamitin natin doon sa kubo. Kaya bibilad ko lang ng ilang araw para matuyo at kumunat, hindi mabibiyak kapag pinapako. So yan, magagamit natin yan sa mga susunod na araw. Ano? At konting flex lang din mga kabukids. Ito kasi nakakatuwa itong aking mga pipino, oh. Kahit ang liliit, pero may mga maliliit na bunga dyan, oh. Oh, di ba? Namumunga kahit maliliit. Hindi siya malago eh. Pero kahit paano meron. Yun, oh. So yan ay care of sa pagbabalag ni Jinky. <laughs> Medyo ano lang, maliit lang yung ginawa niyang balag kasi hindi niya in-expect na lalaki. Pero unti-unti naman gumaganda. Ayan. Pati po yung ating mga talong dito na tanim, eh umokay na yung dahon. Ayan.
May konting butas lang. Kailangan lang yan maanuhan ng insecticide. At yung ating mga okra dito, tumutubo na rin. Yan, mga okra po yan, mga patubong okra. Yan hanggang doon. Tapos dito, kasabay niya yung mga ano naman, sitaw. Sabay-sabay na silang tumutubo. Ayan. Pabor din yung pagsikat ng araw. Kasi ilang araw na rin ang tuloy-tuloy ng pagulan, kaya matubig yung paligid. Ngayon nakakita sila ng liwanag ng sikat ng araw. Kaya makaka-recover yung mga medyo napupuruhan na ng ulan. At gaganda ulit yung dahon. Yung aking kasama naglalaro sa buhangin. Ba't diyan ka?
Nantay ko yung magkuha ng santol.
Tara, kuha na tayo.
Tara. <laughs>
<laughs> Nagyayaya, magkukuha daw ng santol si Kabukids. Bilog! Higop muna ako.
Kape.
Pasok, pasok! Dito ko po ilalagay mga kabukids yung iba natin doon kinayasan. Ayan, nilagyan ko ng balagbag dito.
Nag
Kasi ito ilalagyan ko po ng divider dito.
Nagkain na kayo nito?
Oo, tikman mo, medyo maasim pa eh. Ayan, lalagyan po natin dito. Pero hindi buo, hanggang dito lang. Kalahati lang siya. Para yung hangin hindi pumapasok agad doon sa kalan.
Eh.
Ano, maasim? Maasim pa, kulang pa kasi.
Pangupait-pait. Eh.
Kulang pa yung paghinog.
Uy!
Saan ka punta?
Santulan, pamitas, pamor! <laughs>
Ayan mga kabukids, babalikan po namin ngayon yung puno ng santol na pinuntahan namin siguro three weeks ago. Eh nung pumunta kami rito, mga hilaw pa yung bunga. Ngayon, parang nakikita namin marami ng orange. So mga hinog na. Kaya pipitas po tayo ngayon ng santol. Ayan, meron tayong, meron ako ditong ginawang panungkit eh. Aakyatin ko na lang, yung maabot ko, sungkitin ko. Tapos bahala na itong mga bata sa baba. Huwag kayong tatapat sa nyog ha, kasi mayroong bunga. Mataas yan, malaglagan kayo ng tuyo. Dito lang kayo banda oh.
Pag napukulan ka, lagupok. Ayun, dami ng hinog.
Ay, may dalawa oh.
Abot naman kaya tong sungkit mo. Ang laki ng puno na to, no?
Laki yan.
Tanda na rin.
Sana marami, nakikita niyo dyan?
Matataas.
Ayun kuya oh. Ay no, meron. Tapos ito pa. Kaso wala sa tubig.
Aro, yun lang.
Ayun din.
Naku po.
Tapos ayun pa, ayun pa. Madami pa sa tubig.
Oh, tingnan nyo ah. Kung saan ah.
Ayun na kuya. Yeah. Hmm. Um. Parang dahil talawang matatamaan dito ah.
<laughs>
Tingnan mo ah. One, two, three.
Ah! Ang bigat!
Ito.
Nakapukulan sa saan? Ito, di dalaw. Asubsob. Uy! Saan? Aray! Ay, ay, sa loob. Ano ka? May bilog yung pinapakuha ka? Malaki? Ah.
Oh. Lambutin ninyo ah. One, two. Aba, galing ah.
Saan ah? Ito. Akin na. Ah.
Bantay ulo ah.
Ito. Ayaw na tuloy maglakad ni Bilog.
Okay.
Dami na.
Dami na no.
Sira.
Hmm. Oh!
Aray!
Oh.
Naun natuktukan!
Come on. Ah, sorry. Ulo. Ulo.
Ulo, ulo. Dami dito ka.
Ang daming naglaglagan mga kabukids, oh.
Ulo.
Uy!
Sabi ko ulo ah.
Hmm.
Meron ka pupunta sa kuya.
Pitasin mo. <laughs>
Dami natin, hindi na kaya hawakan.
Anong gagawin natin dito? Ang dami.
Pangay natin yung iba, yung iba iluto. <laughs>
Iluto natin. At imukbang.
Ay na, tita ninyo. Wait lang. Hindi ko na mahawakan.
Yeah. Dami ka nakukuha pero hindi mo dadala yung sasabi ko.
Ay, ko, dalawa na to. <laughs> Hindi ko na ma, hindi ako makalis dito sa, sa ano. Yan na. Ito. Akala ko na.
Tama ito din, kinasusugatan ako sa tinik.
Madami doon.
Ay, makabukid dyan.
Hala! Sorry!
Doble na naman, uy.
<laughs> Sorry.
<laughs>
Sorry ah, dalawa sila Ate, Ate Jinky.
Napukpukan ulit. <laughs>
Akin kayo parehas ah. Ay, baka Tanay, wag ka muna ah.
Nag-double ah.
Nalaglag ko ah, tignan nyo ah.
<laughs> Ano, Bilog, okay ka lang?
Eh, hala, sorry.
<laughs> Okay lang.
Aray ko.
Ano, mababa, baba.
Saan?
Ay, sungkitin lang na maliit.
Ito ko dito? Pinagtalbog din.
Mapupuno rin.
Puno na. Oh.
Ito pa. Tatlo pa.
Konti na lang, puno na.
Kanina excited ka mag mamitas, ngayon nasawa ka na magdampot. Ang daming bunga doon sa taas mga kabukids.
Tulungan mo ko.
Yun nga lang, hindi rin natin pipitasin lahat dahil hindi rin naman natin siyempre makakain. Tama na to, ang dami na, isang basket. Lipat mo ka to.
Ang daming lamok doon. Nagalipat-lipat kasi
Mapulot nyo na lahat. Ala, ahas. Ahas oh.
Hindi, asa-asan.
Kulay blue.
Tignan mo oh.
Dento tong as.
Wala ko totoo.
Patingin.
Ahas.
<laughs> Hello, as as. <laughs>
<laughs> Ba't nandito to? Oh, ahas.
Kila lang.
Ay, lagay natin dito para matakot. Baka matakot.
<laughs>
Ayan. <laughs> May magugulat dito pag nakakita.
Hindi mo ilagay.
Ang dami dun, no?
Sa kabila. Dito sana dami oh.
Ngayon kuya, oh.
Kaso shoot sa ano?
Sa tubig, no?
Big.
Sa tubig. O, tara na.
Pag dito sa baba, hindi mo makita masyado na maraming bunga.
Marami, marami doon sa taas.
Sa taas marami.
Kita-kita.
Ate.
Tara.
Let's go!
Uwi na. Mm.
Hindi ko nalilinisan yung ano eh, dugyot niya nagkain.
Mm.
Hindi ako isa.
Mas matamis siya ng kaunti kaysa doon sa nakita namin nung nakaraan.
Aray.
Kaya mo bang buksan?
<laughs>
Malapit lang tong puno ng santol dito sa amin mga kabukid. Ito na kagad yung bahay. O, diba? Ang lapit lang.
Pa.
Ah. Ah. Oh, di ba? Ganda. Ito.
Gusto niyo asin?
Hindi natin matamis.
Matamis na.
Matamis, matamis yung buto niya. Luma na to ata eh.
Ito sa akin.
Sino nagkuha niyan?
Akin na. Balatan natin.
Gusto ko yung maano lang, manipis yung...
Tatanggal.
Hindi, manipis yung matitira. <laughs> Tapos tatadadtirin.
Ah, sige. Gusto mo walang matira eh. Hmm, ingat-ingat sa pag ano ng buto.
Huwag mo lunukin yung buto.
Huwag mo lunukin.
Ah.
Pag nilunok mo, alam mo na.
<laughs>
Delikado.
Bulon lang ka.
Mm. Mm. Sarap siya.
Patikim nga itong isa na to. Binalatan ko. Masarap po ito mga kabukids oh. May minix si Jinky na ano. Asin at asukal, minix niya. Tapos isasawsaw natin na ganyan. Yung balat ng santol. Masarap.
Nagkukontrahan.
Hmm.
Hindi maasim.
May konting asim. Pero hindi maasim na maasim. Hindi na santol yun kung ano.
Mm, sobrang asin.
Wala ka na matitikman na asim.
Mamaya mag-uwi kayo doon no, sa bahay niyo. Bigyan niyo si mama niyo pag nakauwi.
Gabi na yung gabi.
Hmm, at least meron siyang kakainin sa hating gabi.
Ating gabi na talaga kainin.
Midnight snack. Hmm. Ah. Sawsaw mo dito. Sarap. Mm.
Oh.
<laughs> Ang uwi ng mukha.
Oh eh. Hindi naman maasim na maasim.
<laughs>
Kala ko matamis-tamis.
Ah, challenge tayo. Bawal ngingiwi challenge. Ang ngingiwi, pipitik ang tenga.
Ay, ako.
Pipitikin ang tenga. Mahina lang. Oh, dali.
Oo nga.
Oh, ah, sawsaw muna natin.
Dapat ano mo, kung, ano pigilan mo na hindi ka magngiwi, hindi ka magaling ano.
Sa mm. Sawsaw muna natin.
Oh, saw-saw.
Mm, sige, go.
Mm. <laughs> Pitik!
Ba't nag-iwi ba siya?
Ah. <laughs> Dinaan niya na lang sa tawa.
Para hindi mo pansin din.
Gege din. Siyempre.
Ganyan talaga. Kailangan pag may nakita ka maganda, gayahin mo.
Gawin mo.
Huwag mong gagayahin yung pangit. Sarap talaga ng buto.
Sarap lulukin.
Hmm?
Slide.
Mga kabukid, santol po kayo dyan.
Gusto ko yung ganto.
Gusto kong gawin kong ano to, santol candy. Nakakita na ba kayo?
Wala po.
Ganito lang. Hmm, candy na ako.
<laughs> Lasay.
<laughs>
Kala ko kay ibang candy.
Kala ko pag gagawa mo kami ng santol candy. <laughs>
May isang sira.
Ang sarap-sarap ng ano eh. Oh, may dahon pa siya.